Pagkatapos ng mainit na tagpo kay Lin Yuchang, sa wakas ay nakauwi na rin si Shen Yuan. Habang hinuhubad niya ang kanyang mga damit, biglang nag-pop up ang isang mensahe. Pagbukas niya, sunod-sunod na screenshots ang bumungad sa kanya. Wala namang may G-class sa International Business School natin. Kung magsisinungaling ka, mag-research ka muna. Kahit sa buong business department o sa foreign languages school, wala ni isa ang nagda-drive ng G-Wagon. Kung ano-ano na lang pinagsasasabi nito. Kalokohan na lang siguro ito. Libre naman kasi ang magsinungaling. Nang mabasa ito ni Shen Yuan, napangisi siya at napabulong, mga komento ito online na pinadala ni Fang Yingqi kasabay ng screenshots. Pero alam mo, mabuti na rin na mabanatan, mas maraming usapan, mas malakas ang impact. Sinagot niya si Fang Yingqi, pwede mong unti-unting i-leak kung anong department, major at year ko. Huwag mo lang muna banggitin ang pangalan ko sa klase. Agad siyang sinagot ni Fang Yingqi, okay, gets na. Ibinaba ni Shen Yuan ang telepono at napaisip, mamaya na ang project. Tingnan ko muna kung anong surpresa ang dala ng system. Binuksan niya ang system panel. May notification agad. Mayroon kang dalawang lottery draw. Gusto mo na bang gamitin? Oo o hindi? Oo, sagot niya agad. Congratulations, host. Nanalo ka ng 500 metro storefront sa Yunqi Garden. Para kunin ang reward, pumunta sa Yingqi Elegant Garden Sales Office sa loob ng isang linggo. Napatalon sa tuwa si Shen Yuan. Wow! Storefront sa Yunqi Elegant Garden. Isa to sa pinaka-high-end na lugar sa buong Star City. Kahit hindi ko pa buksan ang shop, ang renta palang panalo na. Binuksan ulit niya ang screen para sa second draw. Dahil nakita niyang may isa pa siyang pang-draw. Nanalo ka, 2 attribute adjustment point para sa iyong fitness stats. Hinawakan ni Shen Yuan ang kanyang baba. Fitness attribute. Kung i-adjust ko ang timbang o body fat, baka agad kong makumplito ang physique mission. Binuksan niya ang personal attribute panel. Height, 182 cm. Weight, 70.6 na kilo. Health, 70. BMI, 20.8. Body fat, 19.5 na porsyento. Hay, mahirap magdagdag ng timbang sa ganito kapayat. Ayusin natin. Adjust weight. Adjustment progress, 1%, 2%, 3%, 99%. Habang ina-adjust, unti-unting nagbago ang anyo niya sa salamin. Pagkatapos ng ilang segundo, lumabas ang notification.
Attribute modification complete. Ayos, bulong ni Shen Yuan. Dagdagan pa natin ang gains mula sa feeding ni Coach Leo. Parang 10 kilo of muscle agad. Malapit ko nang makumplito ang goals. Napangiti siya. Ang galing ng system. Sa isip niya, sinimulan niyang isummarize. Una, pag tumaas ang favorability ng NPCs, may malaking reward. Pangalawa, kapag maraming NPCs ang naging close sa'yo, guaranteed ang reward. Kailangan ko pang palawakin ang network. Bumalik siya sa system rewards. Dati plano ko lang mag-aral at makipag-connect sa consultant. Pero dahil meron na akong high-efficiency study card, mas marami akong topic na pwedeng pag-usapan sa kanya. Sa mga sumunod na araw, tuloy ang pag-aaral nila ni Shen Yuan at workout sessions kasama si Menglo. Binilhan din niya si Chen na ng Maserati MC20 at bumili siya ng sariling G63. Dumating ang araw ng job fair para sa international students. Maraming dumalo, ang iba curious lang, ang iba naghahanap ng opportunity. May isang nagsabi, walang ganyang klaseng tao sa school natin, 300 million ang halaga ng sasakyang yan. Narinig nyo na, yung nag-invest daw sa startup zone ay business student at nakag-class. Pero halata namang imbento lang. Sino bang may G-Wagon na mag-aaral sa isang second-rate na private school? Sa loob ng school auditorium, naroon sina Yuping at ang tomboy na short-haired girl. Senior, may kumpanya naman kayo. Bakit ka pa nandito sa job fair? Tanong ni Yuping. Para matuto, mahirap mag-manage ng kumpanya kung sarado ang isip mo. Sabi ng lalaki. Sumingit ang tomboy, Senior, kung wala akong mahanap na internship, pwede ba akong mag-apply sa inyo? Walang problema, kung interesado ka, apply ka lang. Ako na bahala, sagot ng lalaki. Talaga, salamat, senior. Masayang ekspresyon ng dalawa habang may puso pa sa kanilang mga mata. Biglang nagyabang ang lalaki, junior student, kung may wala pang internship, submit nyo lang sa amin. Pare-pareho tayong schoolmates, tutulungan ko kayo. Nena sina Zanpang, anong ginagawa ng gagong to dito? Babae lang habol. Kung nandito lang si Huang, bogbog na to. Sumingit ang tomboy, ang senior namin, magaling at humble. Hindi tulad ni Shen Yuan, nagpapatakbo ng coffee shop at habol ang mas matanda sa kanya na babae. Pagpapatakbo ng coffee shop laban sa pagkakaroon ng kumpanya. Ang umaga at araw ay magkaiba, si Shen Yuan ay nakakahiya at wala man lang ideya.
Biglang naalala ni Yuping ang kahihiyan niya noon. Huwag mo na siyang banggitin. Ang petty niya, wala na akong respeto sa kanya. Tinanong ng lalaki si Yuping, Junior Tan, mayroon ka bang oras pagkatapos nito? Gusto mo bang kumain ng tanghalian kasama ako? Agad naman pumayag si Yuping sa alok ng lalaki sa kanya, oo naman, sasama ako. Habang nagyayabangan ang senior, dumating ang isang malabos na G63. Lahat napalingon at napatanong. Bawal ang sasakyan dito sa loob ha. Ano ang nangyayari? Napanganga na lang sila nang mapansin nila kung ano ang sasakyan na dumating, nang malaman nila, sabay sabay silang napatigil, sandali lang, di ba ito ay isang G-Class? Biglang hinablot ng tomboy ang braso ni Yuping. Yung G-Wagon, gulat na sabi ni Yuping. Yan yung pinag-uusapan ng lahat ngayong linggo. Sabi ng chismis, isang estudyante raw na nag-invest ng 10 million sa startup zone ang nagmamaneho nun. Napailing ang tomboy, sabay bulong, kung estudyante talaga yung mayamang yon, mas interesting pa siya kaysa doon sa senior na nagyayabang. Napaisip si Yuping, kung makikilala ko lang siya, tiyak, kakalimutan ko na yung dinner date mamaya. Sa di inaasahang sandali, bumaba ang bintana ng G-Wagon. Lumabas ang pamilyar na tinig, may ngiti pa. Old Huang, Old Cow. Anong ginagawa niyo rito? Gusto niyo bang sumabay pabalik sa dorm? Napamulagat ang dalawang kaibigan sa nakita nila. Shen Yuan, siya ang nagmamaneho, bulong ni Yuping sa sarili. Sabay-sabay nilang nasambit, si Shen Yuan pala ang G-Wagon guy. Halos maiyak si Huang sa tuwa. Andito na siya, sa wakas nagpakita na rin. Grabe ka, Shen Yuan. G-Wagon talaga, sakto ang dating mo, gago ka. Pero bago pa makasakay ang dalawa, mabilis na lumapit si Yuping sa sasakyan at halos banggain si Huang sa pagmamadali. Sumilip siya sa loob ng kotse, pinipilit hanapin kung sino ang tunay na driver. Hindi, hindi pwede, bulong niya sa isip. Imposible, si Shen Yuan. Siya lang siguro ang driver, di ba? Pero lumapit si Cao, kunot noo habang tinitigan si Yuping. Ano bang tinitingin-tingin mo dyan? Para kang magnanakaw. Napahiya si Yuping at agad umatras. Binuksan ni Huang ang pinto, at bago pa sumakay, pasarkastikong sinabi. Tabi dyan, sasakay kami ng mga tropa ko. Pagkasakay nila, umarangkada agad ang G-Wagon ni Shen Yuan. Tahimik ang buong paligid habang pinagmamasdan ng lahat ang papalayong sasakyan. Habang nakatitig sa malayo, napabulong ang tomboy. Paano naging sobrang yaman ang lalaking yun? At bakit ngayon lang namin nalaman?
Sandaling katahimikan. Tapos, tinanong ng tomboy si Yuping. Sa tingin mo, kung humingi tayo ng tawad, papatawarin kaya niya tayo? Tahimik lang si Yuping. Ewan ko, ang nasagot niya. At gaya ng inaasahan, kumalat na parang apoy ang balita sa buong campus. Si Shen Yuan ang G-Wagon guy. Sa isang dorm room, habang nagbibihis, excited na sinabi ng isang babae. Forget everything else. Mula ngayon, si Shen Yuan na ang goal ko. Sumagot naman ang kaibigan niyang nagme-makeup. Oo nga, girl. Kung matandang bilyonaryo yan, baka magdalawang isip pa tayo. Pero si Shen Yuan, 21, matangkad, gwapo, ano pang hihingin mo? Sa itaas ng double deck, may isa pang babaeng nakahiga at naka-cellphone. Haha, nahanap ko ang WeChat niya. Watch me, papatulugan ko yan sa palad ko. Lumapit ang isa pang roommate. Ha, di ba may boyfriend ka na? Ngumiti lang ang babae, walang kabog-abog ang sagot. Oh, ano naman, pag binigyan ako ni Shen Yuan ng chance, iiwan ko yung jowa ko right then and there. Habang nangyayari ang lahat, dumating si Long Jingan sa isa pang kwarto at tinawag si Fang Yingqi. Nag-angat ng tingin si Fang habang nakaupo. Oh, Jingan, anong meron? Nahihiya pero may laman ang boses ni Jingan. Di ba ikaw yung kasama ni Shen Yuan sa startup base? Pwede mo ba akong ipakilala? Medyo nagulat si Fang Yingqi. Bata ka pa, sophomore ka lang. Dapat ang iniisip mo pa ngayon, eh kung paano mo mamamana yung broadcasting club. Bakit bigla ka nalang interesado sa entrepreneurship? Nakangiting namula si Jingan, sabay sagot. Mahina na kasi ang job market ngayon, kailangan ko nang maghanda habang maaga. Sandaling napaisip si Fang. Halos naniwala pa ako sa'yo ah, bulong niya sa sarili. Sa imahinasyon niya, si Shen Yuan ay isang emperador, habang siya ang tapat na alalay. Na-realize din niya, pero totoo, si Jingan, kilala bilang Little Dragon Girl, 168 centimeters, perpektong katawan, maganda, classy, may dating. Honestly, bagay silang dalawa. Bigla siyang natauhan at napailing. Sandali lang, anong ginagawa ko? Para akong tagapili ng mga konkubina ni Shen Yuan.